Sus Marios.
Dapat So them also able to speak Mandarin sa interview po namin.
Mas maaga. Grabe.
Na inventor. Problema natin, due to lack of material time, we let them Vietnamese units. The Malaysians
Yung Filipino sa mga puti. Okay, we'll wait here. Sakto, okay. Good to see you again po.
which is this particular building now. Units that would assist us in rescuing these foreign nationals. Uh, Dylan came
Yung latest na manifestation na baka may mga kababayan tayo kasama namin sa gobyerno na sa halip na maging regulator at tagabantay ng ating bansa na yan, na itanong, naiharap natin dati sa Bureau of Immigration panahon ng Pastillas, dito maitatanong namin ulit, so PAGCOR, anong ginagawa ninyo? And very sadly, pero hindi natin maiwasang kailangang itanong, may mga L G U din ba na kasama dito, na part ng business model ng POGO at nagbibigay daan sa ganitong mga suspected crime?